Kaway-kaway mga inday! Magandang araw, Pilipinas! Good morning sa ating lahat! Ngayon po kami po ay magluluto ng ubod ng niyog. Ngayon po, ang aking anak ay pinagtatapas ko ng niyog para meron nga akong ipanggata mamaya. Hmm. Ilan yan, Toy?
Dalawa.
Dalawa.
Panggata lang.
Panggata. Ayan po, oh. Pag marami kayong tanim ditong niyog, oh, libre na ang panggata. Mahal po ang niyog sa bayan. Mahal ang niyog sa bayan. Mahal ang presyo ng niyog ngayon. Pati langis, mahal na din. Nandito po yung inuubod na niyog. Malapit po dito sa langka. Oh, natanggal na pala yung mga ano, palapa. Ito po siya. Ayan.
Bidbid na yan lalaki eh. Hindi nga lang binibiwas na kakaay. Hmm. Yan, ang dami ng bangus na yan. Lahat ng lahat na nasibad ng ganyan nakulbo.
Mm-mm. Ano yun?
Bangus yan lahat.
Bangus yun. Tingnan nga po natin yung mga isda dito. Pinakain po ng tinapay. Ay, ayun. Ayan, nakain ng mga bangus. Bangus at tilapia. Ba't para labo ang tubig? Umulan kasi, ah, umulan kasi kagabi. Kaya labo ang tubig. Ayun. Malalaki na po yan. Hindi pa lang nakakapaminwit si Kaka. May pasok pa si Kaka.
Ay, may, may harang pala dito. Hindi tayo makakapasok. Doon lang pala ang pinto sa kabila. Hindi tayo makakapasok doon. Sa loob. Hmm. Gawa po na nakakulong po yung mga gansi. Nandun po sa dulo yung gansi. Nandito po tayo sa kabilang side ng aming fish pond. Yung likod po namin doon ay meron ding fish pond. May ilog, fish pond. Ito naman ay meron din kaming katabing fish pond dito. Ang sarap! Mamuhay sa probinsya. Masarap po mamuhay dito sa probinsya. Kasi po, unang-una, malayo sa polusyon. Fresh ang mga mabibiling pagkain, gulay, isda, prutas. Oh. Ay. Dito malapit sa langka kasi nakakaduol. Ayan. Ubod ng niyog. Ay, madaming guyam. Siguro matamis yan. Daming guyam.
Malaki na yan.
Malaki na. Pag ginayat-gayat yan, madami.
Ubod na rin. Kasi nababasa niyo ng ano.
Aray ko, kati. Ay, malapit na.
Chicken curry. Chicken curry yan daw pang ilalahok sa chicken curry. Yun.
Ay, hindi na to.
Hindi na yan. Tikman mo nga daw.
Puno na ito eh.
Tikman mo nga daw. Ano? Malambot pa? Matigas na?
Hmm. Eh, pero pwede pa yan.
Hmm. Sige dapat tikman mo nga daw ako.
Kukulamber na to. Kahit na hindi na bubod.
Ako. Kukulamber na yan.
Pero tingnan matamis din.
Oh, matigas na. Tigas?
Natin sana ang mga kalambutan.
Ayan. Ang liit naman. Ito na po ang ubod. Mm. Mm-mm. Manamis-namis. Ito.
Hmm.
Ito. Yan na.
Di ba? Niyog ito. Pero yung sa mga ano, sa mga karinderya kasama na yan.
Mm. Mm, hindi matigas.
Oh, nalambot naman yan eh.
Pag niluto.
Hmm. Hindi, kanila ay pang business man.
Para marami.
Pero marami.
Mm-mm. Kaya lang pag pansarili, hindi talaga dapat yung pinakang ano, nasipak.
Doon sa ano, sa lamesa doon. Huwag gagayatin.
Let's go!